Diretso, diretso. Diretso ka na. Dandahan ka lang. Sige, diretso. Sige, diretso. Diyan lang sa may kanto tapos liko ka. So what's up no mga kares no? Isang panibagong vlog na naman tayo mga kares. Ah, ngayon na tinuturuan ko yung uh, asawa ko, ayun sa likod. So sa mga naghanap ng mga uh, pang uh, daily use, uh, pamalingke or kailangan ng dyan lang, malapitan lang, ayan. So ayan, nakikita nyo naman. So madali lang turuan to eh. Ayan. Yan, bagay-bagay. Bagay na bagay sa pang uh, babaeng ganitong style. Maliit lang, cute lang. So, ngayon, ako na naman nasasakay. Ako naman yung back ride nito. Ayan. Saglit.
Pag back ride talaga, mabigat din, no? Noan?
Oo, siyempre. So, ayan.
Kaya pala, ano.
Diretso. Ako na naman yung back ride ngayon mga kares. So ayan, sa mga naghahanap ng katulad nito. Alalay. Pag ano, eh, hintay ka dyan ha.
Oh.
Huwag mo hintayin na huminto.
Diretso.
Sige, throttle. Kanan na. Signal light, kanan. Lalay preno. Yan. Sige. Sige. Sige, diretso.
Kanan ka lang dadaan, kanan, huwag kang kukuha ng daan. Tabi ka konti, tabi. Tabi konti. Ayan. Sige, diretso. Signal light, kaliwa.
Sig- Naka-signal light pa lang.
Head throttle. Ang galing. Off, stop ka, dandan ka. Signal light, kanan. Off, stop. So ayun yun mga kares, no. So ito na pala yung mga specs nito ng uh, unit na uh, K N D eight hundred ng mga kares. So, so meron tayong manual dito. So babasahin ko lang para malinawan kayo nito kung kayo ay bibili nitong uh, unit na to, no. So babasahin ko na yung mga specification nito ng uh, unit na to, no, mga kares. So ito mga kares, no, uh, meron siyang uh, maximum speed na twenty kilometers per hour, no, sa normal condition niya. So sa na one, sa number one siguro yon. Pero sa subukan ko na kahapon, uh, may back ride ako, ay uh, sa number two ay nag-average siya ng uh, thirty kilometers per hour, no, yung top speed ng number two. So number two lang yung nasubukan ko kahapon. So meron siyang uh, front tire two hundred forty by three hundred ten K P A, rear tire two hundred forty by three hundred ten K P A. So ayan, parehas lang. So nag-average siya ng nag-average siya ng kalayuan na bago siya malubat is fifty to eighty kilometer bago siya malubat. Ganito kalayo na yung maabot nitong motor na to, no, mga kares. Ay ilalagay nyo na, ilalagay ko na lang dito tapos i-screenshot nyo na lang, no, mga kares, para malaman nyo kung ano yung specific, specification nitong motor na to, ay e-bike na to, no. Ayan, ilalagay ko na lang dito. Kayo na lang magbasa dito na. Ayan. So ayan, sa mga naghanap na katulad ng motor nito mga kares, no. So napakaganda dito sa mga pangmalapitan lang or dito, dito lang kayo pamalingke or may pupuntahan na kayo sa mga malalapit na lugar para hindi na kayo magko-commute. Ayan. So pwedeng pwede ito. Pwedeng pwede ito sa mga baguhan nga naghahanap ng mga service na katulad nito, no. So nakikita nyo naman kanina, madali lang to uh, imaniho kasi uh, direct to ano na to mga kares. So ayan.
So nakakahalaga lang pala ito ng ah, thirty-eight thousand pesos, no, doon sa branch ng M S S Cycle Trading. Hanggang dito na lang ito mga kares yung vlogs natin, no. So abangan nyo sa susunod feature natin ulit to. See you.